Wala o mula nung bumagyo, wala pang namamahagi ng relief goods. At live at exclusive mula sa Ormoc City, Leyte, napapanood si Shara Zambrano. Shara, gaano ba kalala ang pinsalang idinulot ng bagyo?
Alvin, wasak ang kanilang airport, wasak ang kanilang city hall, wasak ang kanilang mga ospital, pati na rin marami pang malalaking gusali dito sa Ormoc. Pero ang pinakamalaking problema pa rin nila dito ay yung nararanasan nga nilang gutom dahil tatlong araw matapos hagupitin sila ng Bagyong Yolanda ay wala pa rin pumapasok o nakakapasok na relief goods dito sa bahaging ito ng Leyte. Mula sa Himpapawid, makikita na ang tindi ng pinsala sa Ormoc City. Sira ang paliparan. Mula naman sa lansangan, makikitang bumaligtad at nagbanggaan ang mga nakaparadang eroplano sa isang hangar at may dalawang ten-wheeler truck na itinumba ng hangin sa tabing kalsada. Paglapag naman namin sa isang paaralan, nagtakbuhan papunta sa amin ang mga taong dahil akala may dala kaming relief goods. Luhaan silang habang kinikwento sa amin na tatlong araw na silang walang makain at nakita rin naming nagdidildil na lang ng asin ang iba sa mga evacuees. Agawan din dito sa krudo at magdamag pumipila ang mga tao para makabili ng tigi isang litro ng gasolina. Sa labas din ng sirang ospital ng Ormoc, may bangkay pang naghihintay na masundo. Pasyente raw nila ito sa I C U na nasawi nang mawala ng kuryente ang buong probinsya.
Tatlong araw wala na pagkain. Wala talaga. Hindi biro ito. Yung nangyari sa amin dito sa Ormoc.
Ano, need talaga. Kailangan, kakailanganin talaga namin. Kahit ganito pa kaliit. Mm. Kamusta?
Alvin, napakalaki ng pangangailangan dito para sa pagkain, para sa malinis na tubig, maayos na supply ng kuryente, krudo, lalo, lalong-lalo na ng komunikasyon dahil napakahina pa rin at madalas ay nawawala ang signal o koneksyon ng mga mobile networks. Kaya nakakadagdag ito sa mga pangamba at pag-aalala ng mga tao dito sa Ormoc. Alvin.
Maraming salamat, Shara Zambrano.
Buhos ngayon.